Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong January six, twenty twenty-five. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga hindi pa po naka-follow o naka-subscribe sa ating pong YouTube channel, sana po ay makapag-subscribe din po kayo. At huwag po natin kalimutan i-click ang ating notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. At ayun mga idol, uh, umpisahan po natin ang sumada para po ngayong January six. At pasensya po na po sa ingay dahil maingay po sa labas, sa tabing kalsada po ito kasi tayo. At ayan, dito po tayo sa January, yan ay one, six sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus one is one, zero plus six is six, uh, two plus five is seven. Ganun pa rin po sa bandang gitna. one plus six is seven, at six plus seven is thirteen. At sa bandang baba din po, seven plus thirteen is twenty. Ito po ngayon ang ating unang numero, meron tayong twenty. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. one plus six plus seven is fourteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron po tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen twenty or twenty fourteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. At yan, two digits po yung mga numero natin, twenty at saka fourteen. Kaya isi-simplify muna natin yung dalawang numero yan bago po natin sila isumada. At ayan, unahin po natin ang fourteen, one plus four is five. At sa twenty naman, two plus zero is two. Yan po ang ating isusumada, five at saka two. Unahin natin isumada ang five, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po dyan ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At dito naman po sa two, kunin muna natin yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong January six. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng eleven, eleven and twenty-three. Then five at saka five and twenty. At fourteen, fourteen and twenty-nine. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha natin mga kombinasyon, mga sample po natin na nakuha sa atin pong sumada para po ngayong January six. Meron po tayong eleven twenty-three, five twenty at fourteen twenty-nine. Mga sample lang po itong mga nandito, pero kung nagustuhan niyo po sila, ay pwedeng pwede rin po itong matayaan. Pwede rin po tayo makakuha, magdagdag sa mga numero natin dito sa taas, sa mga ka-circle po natin numero niyan. Pwede po tayong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon. Kayo na lang po yung mga pumili kung ano pa po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January six, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.